Alright, so yan mga kabunit, nakaremit na tayo, tapos na. Kaso meron tayong isang IPPOD, hindi tayo papasok sa ano, sa isang FB meters. Delikado tayo doon, kaya babalikan natin yung area. Tapos na natin yung PPOD. Ganun kalupit yung mga yan eh. Pero na-deliver na natin yung parcel. Hindi na magko-complain yung mga yan. Alright, so yan mga kabunit, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta pa rin sa aking munting YouTube channel, Kabunit Motovlog. Sana po huwag niyo kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe. Pupunta natin yung ano, yung sa balik na diretso na tayo sa pauwi. Ay hindi, babalik pa tayo doon sa area. Kasi doon natin ito IPPOD. Hindi po pwede din eh. Anak ng titing na yan, no? Pambihirang buhay yan. Kaya yun. No choice tayo mga kabunit. No choice, no choice. Ito yung palabas ng ano, galing halang mga kabunit. Alright, so yun, mamaya na lang ulit. Update, update. Alright, so yun mga kabunit, tapos na tayo sa hapong to. So yun, magre-remit naman na tayo. Titignan natin ulit. Medyo maganda-ganda na naman yung ating biyahe ngayon. Wala tayong masyadong binalik. Hindi tayo gaanong ano, maging hassle. Kaya yun. So yun mga kabunit, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta at walang sawang pagtangkilik kay Kabunit Motovlog. Tapos na! Sana po, patuloy-patuloy niyo pa rin suportahan si Kabunit Motovlog. So, yun mga kabunit, may kukwento lang ako sa inyo konti. Kanina dun sa dinidelivera natin na parcel, talagang hindi ko na lang yun binidyohan mga kabunit. Talagang parang kinukurot yung aking puso dun eh. Gusto mo nang sa style nung Yung apo sa kanyang lula. Kung magasingan ba, yung pag ano sa pag inuutos, ay tunay na parang ano eh, maiba. Hindi pa maganda yung ano, hindi maganda yung pagtrato niya doon sa kanyang lola. So sana po doon sa mga may lola pa dyan na nabubuhay o nanay, tatay, na ating mga magulang na nating buhay pa sila, ipakita po natin sa kanila yung ating pagmamahal. So, sa ganun ni ano, talagang madama naman ang mga magulang natin na pinapahalagahan natin sila. Kasi kung hindi dahil sa kanila, eh hindi naman po siguro tayo magiging tao at hindi tayo mapapapunta sa estadong maganda, kundi dahil sa ating mga magulang. Kaya payo ko lang po, sana po sa mga anak na may mga magulang pa, kagaya ko, may magulang pa rin ako, may nanay pa ako, patay na ang tatay ko. Pero ngayon ko nare-realize na ano, talagang dapat mahalin natin yung ating magulang. Hanggat sila'y may buhay pa, hanggat sila'y may lakas pa. Kasi pag dumating po sa punto na yung mga yan mahina na, hindi na yan mga yan makakatrabaho na. Sa katulad ng magulang ko, hindi na po nakakapagtrabaho, talagang gusto ko niya, no, alagay na, eh, mahalin na po natin. Sana naman, huwag ganun. Saka yung nakita ko kanina to sa kanyang apo. Nako, Diyos ko po, mahabagin Diyos. Huwag naman ganun. Nakakadurog ng puso. Yung hindi magandang pagtrato sa inyong mga mahal sa buhay. Kasi isipin din nyo na darating kayo doon sa ganong punto, darating kayo doon sa ganong sistema na tatanda din kayo, eh baka ganon din ang gawin sa inyo ng mga anak nyo, o ng mga apo nyo, ay mahirap na. Kaya sa ngayon pa lang, eh, mahalin natin yung ating mga magulang. Alright, so yun lang mga kabunit. Pasensya na po kung nasabi ko yung ganon na talagang dapat bigyan natin ng atensyon yung ating pagmamahal sa ating mga magulang. Yun lang po. Tayo bibili muna din ng merienda at ako'y nagugutom. Bibili tayo ng tinapay. Dito tayo bumibili ng tinapay eh. May monay? Ayun lamang.
Alin ang bago dyan? Magkano yung ensaymada? Ito na lang, oh. 30. Dito tayo bumibili ng tinapay. Masarap ang tinapay dito mga kabunit. Ito yung tinapay na talagang hindi mo malilimutan ng lasa. Thank you. Bagong luto pa, mainit pa. Tayo magkakape pagdating sa bahay. Tapos,
Di ba hindi pa naman pumasok si Kuya?
bago mag-remit. Alright, so yun mga kabunit, nandito na ulit tayo sa tapat ng City Hall ng Calamba. So napapansin niyo ito at napapanood niyo na ito sa mga vlog ko. Malimit kong i-vlog ito. So, ito yung City Hall, oh. Ayan mga kabunit, oh. Yan, City Hall yan ng Calamba, Laguna. Holiday ngayon kaya walang pasok yung mga taong gobyerno. Alright, so yun lang mga kabunit. Maraming maraming pong salamat sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik kay Kabunit Motovlog. Sana po patuloy patuloy nyo pa rin suportahan yung aking munting YouTube channel. At sana po huwag niyo kalilimutan na mag-like, mag-share, mag-comment, at higit po sa lahat ay mag-subscribe. Alright, so yun lang mga kabunit. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Bye-bye!